Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel2204 and don't forget to like and subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Breaking news mula sa Miss Universe Organization. Opisyal nang ipinakilala si Andrea Meza, Miss Universe 2020 mula Mexico, bilang isa sa mga miyembro ng Selection Committee para sa darating na 74th Miss Universe Competition na gaganapin sa Thailand. Si Andrea ay kilala hindi lamang sa kanyang grace at intelligence kundi pati na rin sa kanyang matatag na adbokasiya para sa women's right at equality. Sa kanyang global influence at inspirasyon, tiyak na malaki ang magiging papel niya sa pagpili ng susunod na Miss Universe. Samantala, handang-handa na rin ang pambato ng Pilipinas na si Maria Ahtisa Manalo na ipakita ang ganda, talino at husay ng isang tunay na Filipina queen sa Miss Universe stage. Ngayon, malaking tanong ng pageant fans, ano kaya ang magiging epekto ng pagiging judge ni Andrea Meza sa journey ni Maria Ahtisa Manalo? Bilang isang dating Miss Universe na may mataas na standard sa beauty, intelligence at advocacy, maaaring magdala si Andrea ng mas malalim na evaluation criteria, lalo na sa pagdating sa authenticity at purpose-driven advocacy, kung saan kilala rin na magaling si Ahtisa. Kaya mga kababayan, paano kaya ito makakaapekto sa laban ni Maria Ahtisa? Posible kaya itong makaboost sa kanyang chances o magiging hamon ito para sa kanya na patunayan ang kanyang sarili sa harap ng isa sa pinakamatatag na queens ng Miss Universe history? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba at sabay-sabay nating suportahan si Maria Ahtisa Manalo sa kanyang laban. Maraming salamat at meron na po tayong 77,000 subscribers at patuloy na lumalago ang ating pamilya sa pagbibigay ng mga updates at mga bagong balita tungkol sa mga pageantry, lalo't higit sa lahat ng mga Filipino beauty queen. Nawa ay patuloy natin na pindutin ang subscribe button, ganun din ang notification bell para sa lahat ng mga bagong upload na videos na araw-araw naming ibinibigay para sa mga bagong balita at update para sa inyong lahat. This is Nhel2204, ang inyong pageant vlogger host. Maraming salamat sa inyong panonood.